Ayun guys, paalis na tayo dito. Nag-start ako ng mga around 9 or something. Okay naman yung experience ko dito. Envirotest. Dito siya sa Malaria guys. Yung experience ko, dumating siguro ako dyan mga 9 AM dumating ako. Punta agad kayo sa guard para magpalista kayo ng pangalan nyo tsaka ibigay nyo yung copy ng ORCR nyo. Yun yung number 1. Meron silang mga staff sa emission, kukunin yung ano nyo. Hindi naman kukunin, parang lalapitan yung motor nyo kapag tinawag na kayo. Name nyo, tapos pagtawag sa name nyo, iti-testing yung motor nyo kasi kailangan working lahat, ilaw, headlight, busina, signal light, brake light sa likod. Tanggal pa yung chin curtain ko. Ayun guys, so yun, pagka testing nila lahat yan, yung ilaw nyo, brake light, signal light, headlight, low, high and low, MDL, busina. Pag di pumasa yan guys, papaayos muna sa inyo bago kayo ipa-emission. Kasama yung testing and inspection. And then once okay kayo doon, kunwari okay na kayo, wala kayong problema sa mga auxiliary ng motor nyo, accessories. Ayun na, tsaka nila kukunin yung motor nyo, papaiwan yung susi, and dadalhin nila sa loob para sa emission testing, no. Pagkatapos sa testing, ibibigay na yung ORCR nyo. And then pagkabigay ng ORCR nyo, pasok na kayo sa unang kwarto nila, yung sa may Envirotest para magbayad ng emission, no. So habang ini-emission yung motor nyo, nagbayad na kayo ng emission, then bibigyan kayo ng resibo nun. Once magkaroon na kayo ng resibo guys, na nagbayad kayo ng emission, aantayin nyo na yung resulta ng emission. So siguro 9 AM ako nandun doon. So nakuha ko yung emission ko mga 11:40 something na, around 12 na rin. 12 or 12:30, mga ganun, no. Kapag nakuha nyo na yung emission result nyo, ayan, ngayon pupunta na kayo kay LTO sa kabilang pinto naman yun guys. So make sure na pinapaalala nila na ilagay nyo yung email nyo sa papel. Isulat nyo yung email nyo sa LTMS, yung LTO portal, no. Ilagay nyo dun yung email nyo na ginagamit nyo para sa inyong LTMS para madali nilang ma-access yung inyong LTMS. Minsan pinapalagay nila yung password. So ilagay nyo rin yung password. I-change password nyo na rin pagkatapos nung transaction kasi bibigyan naman kayo nila ng slip. Ayan. So magkaroon nga ng aberya. Eh yun nga, tingin ko hindi ito aberya na minsanan lang. Lagi ito. So mabagal yung system ni LTO. Lagi silang naka-system slowdown. Hindi ko magets kung bakit nagsi-system slowdown. Hindi ko magets kasi 2025 na, nagkakaroon pa rin ng problemang ganyan. So napaka unfair sa mga taxpayer, no. Yan, sa mga plaka, wala rin plaka. Pero yon, regardless doon, merong aberya talaga. So make sure guys na kaya nyong magstay ng around almost 7 to 8 hours sa ano na yon, sa vicinity na yun, no? Sa Envirotest. Pero okay naman din kasi ang pinupuntahan ko nung una is sa LTO Santa Maria ako, eh medyo malayo para sa akin. Kaya taga dito lang kasi ako sa San Jose del Monte. Eh medyo malayo. Tinry ko nga to dito sa may Malaria naman, malapit banda. Ayun, and then yun nga, matagal nga yung sa LTO, nag-aantay na kami para ano naman, process ng registration para magbayad ka. Tagal din nun guys, so 12 ako nag-antay doon, alauna na ngayon, time check, ano na, 2:49 PM na ngayon mismo. So nakuha ko 10 minutes ago, 5 minutes ago yung ating ORCR. Pero yun nga, make sure na meron kayong time allotted dito sa adventure na to, adventure to guys. Kasi hindi siya ano, fake news yung 2 hours na sinasabi nila sa ibang ano, hindi siya totoo. Siguro mga ilang individual lang yung mga nakaranas ng 2 hours na yan. Pero sa akin solid 9 AM ako, 10, 11, 12, 1, 2, yan, 5 hours. Almost 5 hours ang dapat ilaan nyo. Siguro laan na rin kayo 7 hours kung medyo dumating kayo ng mga alas 10, alas 9. Yan. So ang cut off ata nila, wala naman silang cut off, pero sinasabi nila alas 2, yung isa doon na nagpasa ng emission testing, pinapabalik na kinabukasan, alas 2 siya nagpasa. Kasi ang sabi nung LTO marshal or LTO personnel, tomorrow na daw kasi hindi na daw mapapasok sa system, mabagal daw kasi maiipon daw yung papel at matatambak. Lalo daw tatagal. Kaya ayun, so agahan nyo guys, siguro mga alas 8 same sa akin kung gusto nyo maka-out ng mga alas 3, sakto alas 3 na, 2:51. Yung presyo naman guys, nagbayad ako kanina ng 1,2 something. 1,2 plus insurance kasi, may insurance and then yung emission, 560 something. Tapos yung insurance nasa 700 ata. Kaya nag 1,2. Tapos ngayon binayaran ko ngayon 300 something para naman sa registration fee. MC registration. So all in all, siguro naka 1.5 din ako. Less 1.5, no? Kasama na dun yung mga ano, laan na kayo ng mga 1.6, 1.8 para makover yung mga expenses nyo na iba, di ba? Ang take away ko lang is malapit yung kanilang tanggapan. Di katulad sa LTO Santa Maria, malayo. Yung LTO Muzon, di ko rin pa natatry. Siguro next year na. Ano gusto ko muna kumain ng pares. Kain muna tayo pares. Kain muna ako ng pares. Tapos ko lang kumain ng pares. So yun nga, going back sa ating registration ng ating motor renewal. So sa experience ko doon, medyo personal experience ko naman, mabagal kasi isa lang yung encoder. Pero yung isa kong papel ko, parang tumulong ata yung sa kabila na ano, kasi sa kabila ako na ano eh. Sa kabila nilabas yung papel ko eh. Parang tumulong siguro. Mabawasan yung ano nila papeles. Pero yung sa experience ko, mabagal din katulad sa LTO Santa Maria. Ang pros and cons. Ang pros nun, ang nakuha kong benefit dun kasi malapit lang sa akin. Hindi na ako mag Santa Maria. Malapit, tsaka hindi na ako gigising na maaga para pumila ng emission dun sa Santa Maria kasi wala masyadong emission dito sa Bulacan eh, sa San Jose del Monte. Ang alam ko lang na emission sa may Tungko, bandang ano, sa Robis ata yun. Basta papunta ng grotto, sa likod nun meron dun eh.
Kaso pila rin doon, appointment. Mahaba rin din pila doon. Tapos yung sunod, Santa Maria na alam ko. Tapos meron din ata sa Muzon, di ko pa natatry yung LTO Muzon. LTO Muzon, ito lang, ngayon ko lang din to nakita. 2 years na pala din ata sila dyan. Ngayon ko lang napansin, meron pala dyan. Kaya tinesting ko na ngayon kasi malapit lang din sa amin. Yan, so yun yung pros sa akin. Yung cons naman, mabagal din. Halos same lang nga talaga sa Santa Maria yung cons. Tapos wala rin masyadong upuan. Although aircon sila, okay din naman. Pero malabas pa rin ako kasi wala nang upuan. Dapat sana maraming upuan, no? Kasi may mga senior din. May mga matatanda rin nagpo-process ng papel nila, no? Ayan, so yun yung aking review dun. Tingin ko okay naman. Siguro babalik pa ako doon next year kasi worth it naman. Sakto lang. So maglaan talaga kayo ng isang araw na hindi kayo papasok. Kasi hindi nyo kakayanin ng half day yun. For sure, di kaya ng half day. Nagastos ko, recap. Yan, parang 560 yung emission, 560. Insurance ata nasa 600, 700. Ang binayaran ko ng 1.2 something eh. 1.2 plus yung ating registration fee. 300 din yung binayaran ko, 349 ata, 348. So okay na rin. Ayun, maglaan kayo ng around 1.8. Kasama na siguro yung breakfast nyo doon tsaka yung ano nyo, lunch nyo, no, pag nagutom-gutom kayo. So yun lang guys. Kung meron kayong mga katanungan guys, try kong sagutin, comment lang kayo below. Tingnan natin kung masasagot ko kasi di rin naman ako ano doon, talagang passive lang ako doon. Customer na customer lang ako, di ba? Ayan. So kung may katanungan kayo, comment lang kayo. Support me to this vlog kasi onti lang subscribers ko, grabe naman 300. Subscribe kayo kung okay sa inyo yung video na to, katulong. Yan, yun yung aking experience sa pag-renew ng aking motorcycle registration ngayong 2025. So yun na guys, kita-kits, ciao!